Magandang umaga po sa ating lahat. Araw po ngayon ng Biyernes at nandito na naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook, live sa mga friends ko at doon sa mga hindi ko friends at followers ko lang, pasensya na po. Talagang replay na lang ito. At doon sa mga taga subaybay ko sa YouTube, replay na rin po ito. Pag-usapan natin itong sama ng loob ni Chiz Escudero, ni Migz Zubiri tungkol sa meron daw sa kanya nagsabi na ba mas malala pa kayo sa House eh. Wala na kayong saysay. Dapat siguro sa Senado binubuwag na. De syempre sasama ang loob ni Senator Migz. Dapat na bang buwagin ang Senado? Alam nyo, ang legislatura natin, di ba meron tayong tatlong branches ng government? Merong executive, yan ay sa presidente at ang kanyang cabinet at ang iba't ibang national government agencies. Meron tayong judiciary, yan ang Supreme Court at ang mga korte. Meron tayong legislature. At ang tinatawag sa legislature natin ay bicameral. Ibig sabihin niyan, dalawa ang kapulungan. Isang Senado at isang House. Kaya tayo may Senate and House kasi para magkaroon checks and balances. Bagamat may mga bansa na ang parlamento ay unicameral, isa lang ang House. At kung meron mang upper house, ito ay symbolic, ganon, ganon. Alam mo na. Pero hindi ko na ipapaliwanag yon. Ang ano na lang natin sa ngayon, meron tayong Senado na binubuo ng 24 senators at meron tayong mahigit kumulang mga 300 plus na mga members ng House. In the past, ang tawag sa House of Representatives, lower house or mababang kapulungan. At ang Senado, ang tawag ay upper house. Kasi ano yan doon sa dating Kongreso, nasa ang House of Representatives sa baba at ang Senate sa taas. Pero siyempre, ang na-interpret ng iba, lower, mas mababa. Kasi nga naman ang mga congressman, eh, ni-elect sila sa distrito. Kaya ang tingin sa kanila ay medyo may pagka-parochial ang kanilang concern. At ang Senate, ini-elect at large sa buong Pilipinas. So ang feeling nito mga to ay mga presidente na rin sila. Katulad na rin sila ng presidente, di ba? Katulad sila ng presidente na hinalal. In fact, may mga senador na mas mataas pa ang botong nakukuha sa mga presidente, di ba? So malinaw na may ganong klase tayo ng perception. Ang Senado ay medyo mas, ang mga nananalo diyan ay may stature, mga statesperson, sila Salonga, Si Recto, Tañada, nandiyan si Arturo Tolentino, mga batikan na mga mambabatas. Kaya marami <laughs> nalulungkot sa klase ng Senadong meron tayo sa ngayon. Kasi nga naman, dahil national office siya, para manalo ka, kailangan sikat ka sa buong mundo, sa buong Pilipinas. So tuloy, ang nangyayari, ang pagboboto ng mga tao na impluwensyahan kung sino yung popular, sino yung artista, sino yung may name recall. So habang tumatagal na kung saan ang social media meron ng malaking epekto sa ating buhay, ang mga tao bumoboto na hindi ayon sa may kakayahan ba itong mga to, kundi sa ito ba'y sikat, ito ba'y kilala. Hindi naman lahat ng sikat at kilala eh may kakayahan, di ba? So yan po ang nangyari, bakit ang Senado natin sa ngayon ay ganito. Imagine ang Senado natin ay one-third ng mga miyembro ay magkakapatid. Merong apat na pares na magkakapatid ngayon sa Senado. One-third na yan, no? One out of every three senators is a sister or a brother of someone else in the Senate. So unahin natin, nandiyan si Pia Cayetano saka si Alan Peter, isang pares na yan. Nandyan si Erwin, saka si Raffy Tulfo, magkapatid yan. Nandyan ang magkapatid na Villar, si Mark at saka si Camille. At nandyan yung magkapatid, half-brother, pareho sila ng ama. Si Jinggoy saka JV Ejercito. Si Jinggoy Estrada. So imagine sa tatlong senador, isa dyan ang may kapatid sa loob. Na para bagang ano ba yan? Wala na bang iba? Eh wala eh, mga sikat eh. Nandyan ang Tulfo, pinasikat nilang kanilang mga sarili sa media. Ang mga Villar, di ba? Matagal lang nasa politika yung mga yan, ang Cayetano, ang Estrada. So, bagamat ako personally, ang dinastiya sa akin ay dapat binababayaan, pero dapat merong limitasyon na eh. Kasi para bagang ano ba yan? One-third na ng Senado, dynastic. Na parang iisipin mo, yon, ano, problema yon. Ang isa pang problema ko sa ngayon, yung kalidad ng mga senador. You know, si Robin Padilla, number one pa yan. Alam mo, nung nanalo yan, sabi ko, at least kakaiba ang dadalhin niya. So, binigay ko siya benefit of the doubt. Pero Diyos ko, tingnan mo na lang ang ginagawa niya sa ngayon. Parang, ano ba?
'Di ba? At maging itong mga graduate ng UP, si Zubiri, graduate yan ng UP Los Baños. Itong mga abogado na graduate din ng UP katulad ni Chiz Escudero saka si Cayetano. Mga si Alan Peter, mga UP itong mga to. Pero tingnan mo na lang ano, sabi ni Chiz Escudero na sumama daw ay ni Migz Zubiri, nalungkot daw siya nung sinabihan siya na dapat nang binubuwag ang Senado. Pero sa mga naglalabasan kasi mga narinig natin sinasabi ng mga senador, mga gawain nila, parang hindi mo maintindihan, itong mga to talaga bang karapat-dapat? Tingnan mo na lang si Zubiri mismo, sabi niya nalulungkot siya bakit kailangan buwagin ang Senado. Pero siya mismo, imagine tawagin ba namang witch hunt ang impeachment? Na para bagang kaya lang ini-impeach si Sara Duterte dahil may gustong pumigil sa kanya sa kanyang pagtakbo para siya ay mapalamay mapalagay na iba? Na para bagang nalimutan yata ni Zubiri yung konstitusyon. Inimbento ba yung mga charges na yan? Ganun ba? Porket vice president, porket tatakbo pagka-presidente? Ay pababayaan mo na kung may ginawang kasalanan sa saligang batas? Dahil ayaw mo lang ng witch hunt? Ganun ba, Migz Zubiri, graduate ka ng UP Los Baños, ano? Ganyan bang natutunan mo sa UP? Na isasakripisyo mo yung saligang batas dahil lamang sa politika? Di ba? Nakakagigil eh. Na parang wala ka nang pinagkaiba doon sa mga senador na pabor kay Duterte. Na inaasahan ko na hindi masyadong magiging katuma, <laughs> hindi naman mga, yung katulad ni Robin Padilla. Imagine mag-file ng petisyon na i-repatriate si Duterte. Para bagang, teka muna, pwede ba nating diktahan ang ICC? Anong gagawin? Kahit ilang libo pang resolusyon ang ipasa mo sa Senado, meron ba tayong jurisdiction? Wala. Of course, sinasabi niya, pakiusapan daw ng presidente, ng pangulo. Eh, Diyos ko naman, eh, hindi sakop ng kapangyarihan ng Pangulong Marcos yan. At para bagang nanghihimasok na siya. Diba? Maintindihan ko kung si Senator Padilla eh ganyan eh. Kasi alam mo naman, ayokong sabihin na hindi siya matalino. Pero sa mga pinagsasabi niya minsan, magtataka ka, ginagamit ba niya ang isip niya? Diba? Pero si Senator Alan Peter Cayetano, yung magresolusyon na i-house arrest na lang daw doon. Na parang sabi ko, bakit pa sila? Parang they're going to bend backwards? Di ba? Para maging pabor sa mga Duterte.
Tapos andyan din si Chiz Escudero, baka na hindi natin nalilimutan, huwag natin kalimutan, baka nalilimutan na natin, mali pa sinabi ko, baka nalilimutan natin, huwag natin kalimutan yung kanyang mga, yung kanyang mga sinasabi tungkol sa may absolute power, unlimited ang power ng impeachment court. 'Di ba? Si Senator Bato de la Rosa, maintindihan ko. Na parang, di ba sabi niya, pwede pa naman daw pagbotohan sa Senado? Kung i-dismiss, kung may jurisdiction ng Senado. Para bagang teka muna, nag-convene na kayo, di ba? Ibig sabihin, tinanggap nyo na, meron na kayong jurisdiction. Kasi nga, eh, pinalakas ang loob ni Senator Cayetano na pwede nilang i-dismiss anytime, di ba? Na sinisegunduhan naman ni Alan Peter Cayetano. Kasi si Senator Chiz Escudero pala yon, di ba? Tapos sinisegundahan ni Alan Peter Cayetano. Na para bagang isipin mo, maintindihan mo kung si Bato ganon eh. Pero itong mga UP graduate na abogadong mga ito, parang iisipin mo. Kaya sabi to, tama nga naman ang sinabi ni ano, ni tawag nito? Ni Jessica Soho doon sa commencement exercises ng UP Diliman. Eh ano kung taga-UP ka? Parang ganon. Di ba? O, to nga naman, eh ano kung taga-UP ka nga ba? Eh hindi naman ganon. Eh si Zubiri, UP yan. Tawagin ba namang witch hunt ang ano, ang impeachment? Na para bagang walang basehan. Ang witch hunt kasi walang basehan. Iniimbento. Ang witch hunt ganon, Mig Zubiri. Please. No? Ang witch hunt iniimbento lang ang mga sakdal. Eh bakit iniimbento ba itong mga sakdal na to? Ha? Inimbento ba natin yung nagpatawag si yun nung na inamin ni Sara Duterte na meron na siyang kinausap na papatayin ang presidente, si First Lady at ang speaker? Di ba? Hindi, guni-guni ba natin yon? Kinatang isip lang yun para sabihin mo na witch hunt? Nakakapika eh. Di ba? Tapos anong depensa ni Zubiri? Ano, it doesn't matter naman daw kung ano ang naiisip niya, importante sundin yung proseso. Eh, it matters because you are a judge. Di ba? Maintindihan ko kung si Bato ay ganun sa si Padilla, pero kayo mga UP graduate na ikaw, tapos itong mga UP graduate na abogado, katulad ni Chiz Escudero at ni Alan Peter Cayetano, parang hindi ko maintindihan. Tapos ito ngayon na nakalulungkot, parang hindi naman, not all is bad in what is happening in the Senate. Diba? Andiyan naman si Risa Hontiveros na parang isang ray of light. Di ba nagkaroon ng survey ang publiko, siya ang pinaka number one na paborable ang rating sa mga senador. At talaga naman pinagtrabaho ni Risa yan. Alam mo, si Risa ilang beses nung kumandidato pagka-senador, natalo. At nung yatang ikatlo ay siya ay nandun pa si pinakahuli. Lagi itong ganito eh, pag nag-eleksyon, lagi siyang number 12, number 11, di ba?
But she's performing. She's better than the top-notchers. Doon mo makikita na minsan hindi popularidad eh. Diba? Hindi pala minsan, lagi. <laughs> So anyway, ayan na. Ayan naman, bumabalik na si Senator Ping Lacson na talagang mabusisi sa pagtitingin ng budget. So may mga pag-asa naman tayo. Kaya lang, medyo nakalulungkot na itong si Senator Bam Aquino saka si Senator Kiko Pangilinan. Ibinoto ko yung dalawang yan, ha? Hinalal sila. Hinalal sila natin. Okay? Ako, si Bam Aquino hindi ko binoto. Pero si Kiko Pangilinan binoto ko. Di ba? Hindi ko binoto si Bam Aquino. Kasi di ba yung kanyang medyo tepid stand sa impeachment. Pero si Kiko Pangilinan, binoto ko yan. Tapos ngayon, kakampi sila siya kay Chiz Escudero. Alam mo, nung binoto si Bam at si Chiz ng mga tao, okay? Ang kanilang tinatangi ay kakaiba sila. They're different. They're voting for change. They're principled. Even if I didn't vote for Bam, I thought that he would be aligning more with the anti-Duterte, anti-corruption thing. And it did not include Chiz Escudero na parang, alam mo, pag ibinoto nila si Chiz as Senate President, hindi yun parte nung agenda. It's not part of that change that people are looking at. Nakalulungkot. You know? So marami tuloy, hindi natin masisisi ang mga tao kung talagang sasabihin ng mga tao ay siya. Abolish na nga yung Senado. Mukhang mas mabuti pa ang House. Mas maraming progressive na legislation. Divorce. SOGIE, na-approve na yata yan sa House. Yung Land Use Act, na-approve na sa House. Pero pagdating sa Senado, bokya, inupuan. Di ba? At mas marami naman yatang legislation na nagawa ang House kaysa sa Senate eh. Alam mo, parte lang hindi naman dapat sinisisi ni Migz Zubiri kung maraming tao nag-iisip ng ganon, kasama na ako. Ayusin nyo kasi yung trabaho nyo. Nakakapika kayo eh. Di ba? Anyway, sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, haplos kayo mga puso, at napabago kung paano yung sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana, nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. O sige, bukas po weekend, Sabado at Linggo, wala na naman tayong usapang politika. Sa Lunes po, baka hindi ako makapag-live.
dahil ako may biyahe. Kaya inuuna ko na po, baka walang Usapang Politika sa Lunes. Ang susunod po natin na siguradong edisyon ay sa Miyerkules. Sa Lunes po kasi maaga ang biyahe ko, hindi ko alam kung yung pupuntahan namin ay may signal o may steady signal ng internet. Kaya hindi ko alam kung makakapag-live ako. Tingnan natin kasi kung maganda yung signal doon sa pupuntahan, magla-live ako but later in the day. Okay? O sige. Ano ba laging sinasabi? Nasabi ko na, di ba? Sabi ko na pala. O siya, sige. Lagi yung sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Ingat po tayo lagi. See you definitely Wednesday. I might see you Monday. Depende sa signal ng pupuntahan ko. Bye for now. Ingat po tayo lagi.